May panibagong sakit ng ulo ang DepEd at Department of Health. Napag-alaman kasing pito sa bawat sampung public elementary students may bulate. Ano kaya ang remedy? Ang Metro Action Report mula kay Gerard Garcia.
Sa loob ng siyam na taon, ang kalsadang ito na ang nagsilbing tirahan ng pamilya ng grade two student na si Joseph. Ang kanilang bahay, gawa lang sa tela at tagpi-tagping lona. Dito ang kanilang kainan, paliguan at palikuran.
Hindi naman po kasi ako mayaman para madiri eh.
Sanayan lang naman dito sa kalsada eh.
Sa report ng DepEd, pito sa bawat sampung estudyante ng public elementary school may bulate o intestinal worms. Ang karaniwang biktima, ang mga katulad ni Joseph.
Pag ikaw hindi naghihinuko, yung loob ng kukong yon, nagiging maraming mikrobyo yon. Tapos kakain sila, isusubo yon.
Ilan sa sintomas nito ang pagtatae, pananakit at pagkakaroon ng malaking tiyan at pangangati ng puwet. Sa ilang kaso, lumalabas pa ang bulate sa mga butas ng katawan. At kapag hindi ito naagapan, maaari itong magdulot ng anemia at malnutrisyon sa mga bata. Kaya naman ang DepEd, nagpupurga ng mga estudyante sa pampublikong paaralan dalawang beses kada taon.
Actually, mga thirty or fifty percent man lang na mag-, mapababa yun. Ito, yun ang hangarin talaga natin. Para sa ganun, ang mga bata sa kanilang pag-aaral ay magkaroon ng magandang konsentrasyon.
Bukod sa pagpupurga, mabuting maturuan pa rin daw ang mga bata sa tamang paglilinis sa sarili at sa kanilang kapaligiran. Gerard Garcia, News five.